Kinumpirma naman ng Department of Foreign Affairs na patay ang isang thirty-five years old na Filipino tourist sa isang vehicular crash incident sa labas ng isang hotel sa Tsuen Wan West, Hong Kong. Una itong kinumpirma ng Consulate General of the Philippines in Hong Kong. Dagdag pa nila, nasa kustodiya na po ng pulis ang taxi driver na sangkot sa insidente. Kalalabas lang daw po ng Pinay na, uh, Pilipinong ito sa hotel, eh, dala-dala ang kanyang bagahe at nakatingin sa kanyang cellphone nang bigla siyang mabangga ng taxi. Ayun, kasi cellphone. Sa harapan ng hotel, nabangga. Kawawa naman, ano.
Oho.
Eh, natumba po yung biktima sa lakas ng impact at naipit ito sa pagitan ng taxi at ng marble column sa labas ng hotel. Isinugod siya sa Princess Margaret Hospital, pero kalaunan po ay binawian ng buhay.
Malungkot, no ha?